Kinilabutan ako. Tapos habang nandun ako, nawala yung sakit ng puson ko. Hindi ko alam. Naiyak ako. Grabe, grabe yung experience. Grabe yung experience. Ang traffic sa Antipolo. Tapos dito kami nag, napadaan dito si Sir Levi sa may, sa may Antipolo simbahan. Hindi namin alam na may prosesyon. Hindi nakita ko may prosesyon ng Birhen ng Antipolo. Ewan ko ba? Kasi sobrang sakit ng puson ko. Sinamahan lang namin si Sir Levi yung umakyat ng J N T kasi nga gabi na. Kasi uh, day two pa lang ng aking period. So sobrang in pain talaga ako ngayon. Meron nga akong dalang hot bag. Ito oh. Kasi nga masakit yung tiyan ko, masakit yung puson ko. Tapos ayun, nakita namin yung prosesyon ng Antipolo. Ayun oh, sabi ko, ano, dadaan ako, gusto kong maki ano, makihalubilo kung anong meron. Tapos ayun, kinilabutan ako. Tapos habang nandun ako, nawala yung, nawala yung sakit ng puson ko. Hindi ko alam, naiyak ako. Grabe, grabe yung experience. Sana yung, ah, yung milagro bumaba sa akin, nawala yung sakit ng puson ko, nung tiyan ko. Yung balakang ko, nawala yung sakit ng, basta nawala yung sakit.
Bumaba ako ng sasakyan para makita ang prosesyon ng Birhen ng Antipolo. So ako lang po mag-isa ng mga time na yan. Si Lucas at si Sir Levi naiwan sa sasakyan. Hindi din sila makaalis kasi nga uh, traffic at tinatapos muna yung prosesyon. So medyo traffic talaga ng mga time na yan sa palibot ng Antipolo Simbahan. Sakto, aakyat pa lang yung Birhen ng Antipolo. So talagang naabutan ko talaga siya. So nung aakyat na nga siya guys, bigla akong kinalabutan. Parang humangin na malakas yung pakiramdam ko. At nung mga oras na yan, masakit talaga yung puson ko, masakit yung likod ko. Hindi ko alam kung ano yung nagtulak sa akin. Basta pagkakita ko na merong prosesyon, bumaba kagad ako ng sasakyan. Wala nang isip-isip. Tapos ito na nga yung naabutan ko. Nung paakyat na nga yung Birhen ng Antipolo, grabe guys. Nakaramdam ako ng panlalamig. Parang humangin, pero parang ako lang yung nakaramdam. Tapos yung sakit na nararamdaman ko ng oras na yan, nawala. Parang isang pikit ko lang, nawala. Wala akong naramdaman na pain. Kaya naiyak ako talaga.
Viva la Virgen!
Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra.